So yan mga kapaps, uwi na tayo. Buhatin na natin ito. Ating alingatong. Uwi na tayo mga kapaps. Ah. Tara. Tayo dadaan. Kahirap din kasi ng daanan dito mga kapaps. Ah. Mga bato-bato kasi ito eh. Ito ating dadaanan. Madulas ka dito. Pag natumba ka, bagsak yung ulo mo sa bato. Nako. Hindi ka na makakauwi sa inyo mga kapaps pag wala kang kasama. Aray. Ating daanan. Yung mga ido ko man. Nili mo. Uli ta. Ay, pero si Uno sa unahan. Ito yung nilinis dito. Ayan. Kabatuhan. Ayan, no. Ayan yung daanan natin. Hirap din maghanap buhay, mga kapaps. Saan tayo dadaan man? Dito. Dito tayo dadaan. Uno! Halika dito. Oh, daanan natin. Yan. Kagulangan. Aray. Kunting dulas. Bagsak yung ulo mo sa bato. Hmm. Hmm, lalaki ng mga bato, oh. Yeah.
Ito, alingatong din to eh. Yan oh, sa laki likod oh. Ayan. Malaking puno ng alingatong. Ayan. Ayan yung puno ng alingatong malalaki. So ito na yung dahon niya oh. Ayan. Ito sa napakakati nito mga kapaps. Itong dahon na ito. Ito yung alingatong. Kaya pag sa gubat ka, ingatan mo ito na masagi itong uh, dahon ng alingatong. Napakakati yan mga kapaps. Yeah. May butas dito sa ilalim oh. Pag nahulog ka dyan, yari ka talaga. Sa yung daanan. Dito. Iniwan na tayo ni Nike ah. Umuwi na yung isang aso ko. Yan. Ito. Aray. Pahinga muna tayo mga kapaps. Bigat din eh. Ah. Mm. Pahinga muna tayo dito sa may daanan. Ah. Wala tayong dalang tubig. Ito yung alingatong natin oh. Pagod din. Ah. Hirap maghanap buhay mga kapaps. Tayo sa gitna ng gubat. Nakalimutan ko kasi magdala ng tubig mga kapaps. Ayun pala yung aso kong dalawa. Uno, Nike. Ayan sila oh. Dali. Ayan. Dali. Ayan, dalawang aso ko. Si Nike. Ito si Nike. Ayan. Uno. Nike dito.
Ayan si Uno. Ayan, yung dalawang aso ko. Isang beses lang to kumakain sa isang araw mga kapaps. At tuwing gabi lang ako nagpapakain. Tapos tubig asin lang yung ulam. Ayan sila oh, pero ang tataba. Ayan, si Uno yung kulay itom, pangalan na si Uno. Si Nike naman yung may pula at saka puti. Maliliit na mga aso. Saka mayroon akong tuta doon sa payag sa kubo ko. Si Samsam, ah, hiningi ko lang yun. Iwan ko lang kung askal yun, kung malalaking aso yun. Kaso lang tinali ko doon eh. Kasi sasama din eh. Ah, baka mawala. Tuta pa kasi. Hindi pa pwede isama. At umuwi pa doon sa kanila. Marunong pang umuwi. Kaya doon lang muna sa sa kubo. Pahinga tayo dito. Ito, gubat. Kagulangan. Yan, puro bato. Yan. Tayo sa gitna ng kagubatan mga kapaps. Lalaki kasi ng mga bato dito eh. Ayan oh. Buhay pa na mga bato. Ayan. Tapos maraming kuweba dito mga kapaps. Diyan oh, may kuweba yan sa may baba. Saka dito sa kabila, ito yung tinatawag na masinalom na kuweba dito sa amin na pwede ka maligo. Mataas na kuweba tapos may tubig yung ilalim. Saka maliwanag sa labas, pero pag pumasok ka dun sa loob, maluwag. Saka ang sarap maligo, ang lamig ng tubig mga kapaps. Pag summer, ang daming tao dito na pumupunta eh. Ah, taga ibang ah, taga ibang ah, lugar. Ah, mga dito dito lang din pero taga ibang bayan napunta dito at saka maligo. Pag summer lang. Pag tag-init talaga kasi dito sa amin hindi pa ito na nawala ng tubig. Pero yung ibang lugar dito sa amin pag summer natutuyuan ng tubig. Kaya dito sa amin wala. Hindi natutuyo yung tubig dito sa amin kaya dinadayo to at saka dito sila naliligo, igib, laba. Saka yung ibang tubig nito pag eh, bumaha, doon yung dumadaan sa garden ko sa sapa. Doon sa aking ah, kubo doon sa aking garden. Yung tubig dito pag bumaha, umaapaw. Doon din dumadaan din doon yung tubig sa garden ko, sa aking kubo, doon sa may sapa doon. Pero pag eh, hindi naman bumaha, wala namang tubig dumadaan doon. Kasi sa ilalim dumadaan yung tubig eh, patagos doon sa kabila. Ang tinatawag dito sa amin na lubo. Doon, masarap din maligo doon. Pero pag bumaha, umaapaw, doon napunta doon sa sapa at pumupunta doon, doon dumadaan doon sa, sa sapa doon sa amin, doon sa Sa may garden ko. Sa may likod lang ng kubo ko sapa eh. Napaikutan din yung garden ko, napaikutan din ng sapa. Kaya doon dumadaan yung tubig na galing dito sa Masinalom. Pag bumaha lang o umulan. So tara, buhatin na naman natin yung ating uh, ano, lalabas na tayo eh. Patong ta muna to. Wala kasi tayong tagahawak. Ating kamera. Yan. Pauwi na tayo. Yeah. Ah. Ah. Tara mga kapaps. Iwan ko lang yan dito sa labas eh. Kasi dadaanan ko rin dyan mamaya ay hatid ko. Iwan ko lang dyan sa gilid ng kalsada. Yeah. Okay. Baba tayo. Hirap ko wala kang tagahawak ng ano, camera. Baba tayo sa baba. Ito na tayo. Malapit na. So yan mga kapaps. Nandito na tayo sa labasan. Ito yung Masinalom sa likod ko. So ito na tayo. Nakalabas na. Oh, dito tayo sa labas oh. Ayan pala yan na. Ito tayo sa labas. Kaya na natin to. Dito ko na iwan to. Aray. So mga kapaps, iwanan natin dito yung alingatong. Daanan ko lang yan dito mga kapaps. Uwi muna ako sa bahay. So nakalabas na tayo. Ayan. Nandito na tayo sa labas mga kapaps. So bye bye mga kapaps and God bless. Kita kids tayo ulit. Ingat mag-ingat po tayong lahat. Bye bye.